Hello guys, so ngayon ay namili ako tapos i-unbox natin yung mga pinamili ko worth three thousand seven hundred something. Mamaya titingnan ko kung ilan yung sobra. So mag-unbox muna tayo. Natin yung unang karton. Unbox na natin. Ito yung laman niya. Ito. Yung bubot. May bubot pa ba kayo? Dito meron pa. Tigpipiso lang benta ko nito. Teka lang, saan ba ito ilalagay? Teka lang ha. Tapos ito, Charmy. Charmy na dry net, tag six. Tapos ito, apat, apat limang piso ang benta ko nito. Tapos yung Colgate na ganito is eleven. eleven yung benta namin dito. Ayan. Tapos ito, paminta, tigpipiso. Ito, tag ten. Choconuts at saka, ano to? Berry nuts, tag ten. Tig dalawa lang yung kinuha ko nito. Ito, pulburon. Itong cheese curl is ten. Tatlo to. Cheese curl. Tapos itong mga ano, Jelly Ace. Ano to? Apat limang piso. Ito, piso lang to kasi ma, ano naman to, mura lang. Tapos ito, bingo. Tag eight. Tag eight yung mga biscuit namin. Tag eight. Kumuha lang din ako nito. Ano lang, pang sa kusina namin. Tapos ito, ano to? Ah, overload. Tag ten. ten yung overload namin. Tapos may ano, may binili ako na marshmallow. Ito siya. Ang, ga-, ang ganda niya tingnan ito. Tag apat limang piso. Tatlo to. Kasi mabenta to kasi marshmallow. Ano to sa mga bata. Tapos ito, Nissin, tag eight din. Tag eight. Pati ito. Valmer. Valmer. Itong Hello, seven.
Tapos ito yung gaw-gaw. Hindi ko pa natingnan yung price nito. Tapos itong crispy fry, tatlo to. Tag twenty. twenty ang binta ko nito. Cornstarch, panggamit ng ito. Ano to? Ay, cornstarch. Teka lang. Ito yung, ah, ito pa yung kasama ng crispy fry na original. Tapos may kinuha akong isa na hot and spicy to. Tapos ito mga pulburon na benta to sa mga bata. Tapos ito tang. Tatlo lang at saka tang orange at saka tang apple. Ito, tang apple. Magic Sarap, tag five sa amin. Tapos itong Nescafe stick, binalik ko na siya sa tres. three pesos lang. Kasi fast moving naman siya. Okay lang na konti lang yung tubo natin. Itong udong, udong to sa amin. Apat limang piso. Ito pang macaroni ko para pang New Year. Ito yun. Isang kilo. Isang kilo na pang macaroni. Tapos itong sugar, dalawang kilo to ba? Hindi ko pa natingnan sa resibo kung magkano to. Tingnan ko lang mamaya. Tapos itong swak is fourteen. fourteen yung benta ko dito. Tapos pansit canton. Lahat ng pansit canton is fifteen. Yung hot and spicy at saka may kalamansi pa. fifteen. fifteen yung benta natin. At saka yung sa Lucky Me is twelve. twelve yung ano, benta natin sa Lucky Me. Chicken at saka beef. At itong mga ganito, yung single pack na Kopiko is ten. Ano pa ba dito? Tingnan na lang natin. Ah, ito. Itong Smart is twenty-five. twenty-five yung benta namin dito. Tapos itong Families is twenty-six. Ano pa ba? Ito. Ito yung pinakamura na sardinas dito. Kim. twenty-three yung benta namin. Kasi ano lang siya, nineteen point, basta wala pang twenty yung capital niya. Tsaka ito, ay, mga gatas na to para sa macaroni. Luto, lulutuin ko macaroni mamaya. Ito, kondensado. So, ito yung unang box. So, i-unbox natin yung pangalawang karton. Puro lang yun sabon.
Ay, nada de. Yung ano, ibang napkin nandito pala. Saka yung mga pagkain. Yung ketchup namin is ten. ten yung benta namin sa ketchup. Itong mga cotton is eight. Ito na. Lahat ng conditioner namin is nine. nine yung benta. Asa man di eh. Itong Joy eight. Itong Ariel sixteen. sixteen yung benta namin. Itong Wings ay eight. Itong mga Downy eight. Ano, Sunrise Fresh. At saka itong Garden Bloom is eight din. Itong shampoo namin is seven. Itong Keratin is, Keratin Gold is nine. At saka itong bar, Champion Bar, tig eight ang bawat putol. Yun lang. Ay, may ano pala. Yung silka namin na sixty-five grams. Oo, tama. Ito. sixty-five grams, twenty-two yung benta namin. Tapos itong Bioderm is twenty. twenty lang yung benta namin. Tapos itong Safeguard is twenty-three. Yan lang. Surf eight. Yun lang yung ano natin na pamili. So, salamat sa panonood, guys.